Okay mga kaibigan, SilverVoice TV, may mainit-init po tayong balita ngayon mga kaibigan. Courtesy of Sa Totoo Lang Extreme. Sabi po dito, grupo ni Duterte ang nasa likod ng drug trade noong siya ang Pangulo. Nako mga kaibigan, mainit-init po yan. At meron pong facts dito. Sama-sama po nating panoorin. Let's go.
Ano ba itong kumakalat na balita? Na kaya raw pilit iniuugnay si Pangulong Marcos sa droga ngayon ay para pagtakpan at lituhin ang madla hinggil sa pagkakasangkot
Okay. Diversion ang sinasabi dito ni Sa Totoo Lang Extreme. Ngayon daw, inuugnay. Mga kaibigan, how ironic na si President Bongbong Marcos pa ang inuugnay lagi nito ni former President Digong na adik daw, bangag. Eh, ito pala mga kaibigan, no? Itong mga drug lord na ito, eh dating laging kasama ni dating Pangulong Digong. Panoorin po natin.
ng dating economic advisor ni Digong na si Michael Yang.
Michael Yang, ha?
Si Michael Yang na sabit sa Pharmally Anomaly ay sinasabing may-ari ng shabu na nadiskubre sa isang warehouse sa Pampanga noong nakaraang taon na umaabot sa higit 3 billion pesos ang halaga.
Nako, yan. Dalawa yan eh, actually, Michael Yang at yung isa pa na parang Chino din. So mga kaibigan, tawag dito, how ironic na ibinabato mo sa presidente ngayon na si BBM, ang bangag addict. Tapos, ang mga kasama mo pala, eh mga talagang talamak na hindi lang to small time, big time shabu pusher, manufacturer pa nga ito eh, dahil merong ano eh, parang planta na ito ng pagawaan ng pinagbabawal na gamot. At how ironic na yung mga small time, no, yun po ang nakakalungkot nung panahon ni dating Pangulong Digong na nababalitaan natin napapatay, mga pusher, mga walang kalaban-laban, may mga minor de edad, pero itong mga malalaki na tao, mga sindikato na nasa likod ng droga, kasama pa niya, di ba?
Ito ang lumalabas ngayon sa investigasyon ng Kongreso na si Ginoong Yang ang pinakamalaking importer ng droga mula China noong panahon ni Digong.
Okay. Nako. OMG.
Usap-usapan din na habang pinapapatay ni Duterte ang mga small-time pusher at user noon, tuloy-tuloy ang pagpapapasok daw nila ng shabu sa bansa.
Pinakamalaki. Nako.
At hindi rin daw totoo ang war on drugs ni Digong dahil sila mismo ang may hawak ng drug trade noon. Bistado ka na, Digong.
Okay. So mga kaibigan, ito ay talagang ano, kailangan sagutin to ni dating Pangulong Digong, no? Kasi syempre, ayun to, nakikita naman talaga sa mga videos, pictures, kasama niya itong Michael Yang, mga kaibigan. Paano niya maipapaliwanag na ito na advisor niya ay may kinalaman sa droga, mga kaibigan? Hindi to dapat <laughs> tawag dito, ipagkibit balikat na lamang. Dating Pangulong Digong, sagutin mo yan. Bakit mo kasama yung tao na yan? War on drugs, pero may kasama kang isang drug lord, di ba?
Okay, mga kaibigan. So, yan. Ayan, mga kaibigan, ano, mahirap na talaga na sasabihin na, oy, war on drugs, no? Galit sa droga, papatayin ko kayo. Huwag niyong gawin yan, papatayin ko talaga kayo. Sabi pa niya noon. Pero, yung mga tao sa likod niya, advisor niya, financer niya, eh talaga mga may kinalaman pala malaki sa droga, mga kaibigan. So, sa aking sariling opinion, hindi kaya ipinatigil, ipinahuli yung mga kakompetensya sa drug trade para masolo nila yung drug trade sa Pilipinas? Again, mga kaibigan, lahat po ng yan specific spekulasyon pa rin until proven. Kaya dapat dating Pangulong Digong, eh bigyan mo ng linaw yan, sagutin mo yan. Yung mga kasama mo, dati lagi mong kasama sa likod, nakikita sa video, sa picture, ay may kinalaman pala sa malakihang drug trade. So yun lamang, mga kaibigan, SilverVoice TV. Magandang hapon sa inyo lahat.